Pauleen Luna nagsalita na sa wakas tungkol sa hatol na inilabas ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 kaugnay ng mga kasong isinampa ng kanyang asawa na si Vic Sotto laban kay Darryl Yap at sa upcoming movie nitong The of Pepsi Paloma. Ibinahagi ni Pauleen Luna ngayong araw sa kanyang social media ang hatol na inilabas ng Muntinlupa Regional Trial Court sa Writ of Habeas petition ni Vic Sotto laban sa trailer ng upcoming movie ni Darryl Yap na The of Pepsi Paloma. Makikita sa dokumento na ibinahagi ni Pauleen Luna na partially granted, pinagbigyan at pinaboran ng korte ang hiling ni Vic Sotto na ipatigil at burahin ang trailer ng Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap. Ipinag-utos ng korte kay Darryl Yap na burahin at tanggalin ang trailer ng kanyang pelikula sa lahat ng social media platforms dahil nagkaroon daw ito ng hindi tamang paggamit ng mga datos at impormasyon sa pamamagitan ng pagbubukas ng usapin patungkol sa dalawang individual na pumanaw na raw, kaya hindi na ito kayang iberipika kung tunay nga ba talagang nangyari yun. Subalit partially granted lamang ang ipinagkaloob ng korte kay Vic Sotto dahil ipinagutos ng korte na ituloy ang produksyon ng Pepsi Paloma movie at ituloy ang pagpapalabas nito sa mga sinihan. Hayaan raw ang mga tao na mapanood ito ayon sa korte. Kaugnay nito, sa caption naman, say ni Pauleen Luna, nagpapasalamat daw siya sa Panginoon dahil pumabor daw sa kanila ang desisyon ng korte laban sa malisyosong trailer ng Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap. Ang tagumpay raw na ito ay para daw sa kanilang mga anak ni Vic Sotto, kaya labis daw siyang nagpapasalamat sa Diyos. Nagpaalala rin si Pauleen Luna na maging responsable raw sa pagpo-post sa social media ng mga malilisyosong bagay tungkol sa mga tao. We give thanks to the Lord for this court decision. The results are in and the outcome is in our favor, confirming that the material released was malicious in nature. We won! This victory is for our children and family, and we humbly lift our gratitude to Almighty God.
Let us be a reminder that our words and actions have great power and that kindness and integrity should always guide us. Please let us all be mindful and responsible about posting, sharing malicious contents about people. We urge everyone to act with kindness, integrity, and respect, striving to uplift one another instead of causing harm. Sa comment section naman, nag-comment dito ang isang netizens na nagtanong kay Pauleen Luna na, "But still, lalabas pa rin yung movie? Yung trailer lang inalis?" Makikitang direktang sinagot ito ni Pauleen Luna kung saan ibinulgar ni Pauleen Luna na ang isinampa raw nilang kaso ay laban sa trailer lang ng pelikula dahil yung trailer lang daw ang nakitaan nila na may mali siya. Sagot ni Pauleen Luna sa netizen, "Yung trailer ang may mali siya. The case was about the trailer." Ayon naman sa isang source, kaya raw ang trailer lang ang ipinatigil ng korte ay dahil yun pa lang naman daw so far kasi ang lumabas at napanood ng mga tao. Hindi raw pwedeng ipatigil yung mismong pelikula kasi hindi pa naman daw ito lumabas sa mga sinihan. Kaya hindi pa raw pati ba yung buong pelikula ay may malisya din o wala.
Kung alam.
Kaya pinayagan raw ng korte na ituloy ang pagpapalabas nito sa mga sinihan. Ayan, anong say nyo dito? Excited na ba kayong mapanood sa sinihan ng kontrobersyal na of Pepsi Paloma ngayong ang korte na mismo ang nagkumpirma na tuloy na tuloy na tuloy na ang pagpapalabas nito dahil trailer lang daw ang nakitaan ng korte ng paglabag? Anong say mo?